Posibleng simulan na ng L T F R B sa susunod na linggo ang panghuhuli sa mga unconsolidated public utility vehicles. Sila yung mga hindi sumali sa mga kooperatiba sa P U V modernization. Sa kabila ng mga panawagang bigyan pa sila ng hanggang isang taong palugit. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Sino ba ang masusunod? Ilang congressman o ang utos ng presidente ng Pilipinas? Sana nga po yung hiling na isang taon dagdag, kailan po tayo uusad? Baka next year, ilang taon pa ba Presidente Tulfo?
Yan ang himutok ngayon ng ilang transport cooperatives.
Panibago na naman. Hindi na tayo naka-step two.
Ngayong maugong ang panawagang bigyan pa ng isang taon para bumiyahe ang mga public utility vehicles kahit pa hindi sumunod sa requirements ng P U V Modernization Program. Tanong ng mga kooperatiba na nagpunta sa World Trade Center sa Pasay, bakit pa ba dapat pakinggan ang mga panawagan gaya ng kay Rizal Representative Jose Arturo Garcia na pagbigyan ng mga unconsolidated, lalo pat may mga grupo namang sumunod kahit pa mahirap ang proseso.
Sana po tulungan niyo po ang totoong sektor, ang totoong boses ng makabagong sektor ng transportasyon. Ito po yung mga nag-modernize at sumunod sa pamahalaan.
Giit naman ng D O T R, tuloy na tuloy ang Public Transport Modernization Program. Katunayan nga raw, hihiling ang ahensya ng karagdagang budget para sa Service Contracting Program o ayuda sa mga tsuper at operator. Hihingi rin ng D O T R ng pondo para tulong sa pagbili ng mga modernong sasakyan. Una na rin sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang suhestyon na bigyan pa ng isang taong palugit ang hindi nag-consolidate. Pero kung si L T F R B Chairman Attorney Teofilo Guadiz the third ang tatanungin,
Ang akin pong palaging stand is no more extension. April thirty is the last date. At hinding hindi po ako papayag na ito pa ay madugtungan pa mulit. Napakabla, napakarami na at napakabigat na ng ating mga sakripisyo. Sapat na, tama na, todo ka na.
dagdag pa ng L T F R B, naghahanda na silang manghuli ng mga kolorum. Nitong nakaraang buwan, hindi pa nagsimulang manghuli ang mga otoridad ng mga kolorum dahil kailangan sundin muna ang proseso kung saan dadaan pa sa hearing ang mga operator na hindi sumali sa consolidation. Ang magiging desisyon ng L T F R B sa mga hearing na ito ang magiging basehan ng pamimigay nila ng violation ticket sa mga mahuhuli sa kalsada. Posible raw na magsimula na ang hulihan sa susunod na linggo.
Yung mga nagwewelga po sa kalye, ang sasabihin ko sa kanila, magkita-kita tayo sa kalye. Pero siguraduhin niyo may prangkisa kayo. Kung hindi, ako mismo ang huhuli sa inyo.
Umaasa pa rin ang grupong Manibela na papakinggan ng palasyo ang kanilang hiling na makabiyahe kahit hindi sumali sa kooperatiba. Nakatakda namang magsagawa ng bagong transport strike ang grupo simula sa Lunes.
Kaya namin gagawin itong mga protesta. Panawagan ito sa ating Pangulo na yung uh, deadline para dito sa ating mga provisional authority ma-extend pa rin. Kami, hindi kami nawawalan ng pag-asa, Sir Gerard, na, na makakapaghanap buhay pa rin kami ng uh, maayos.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.